Hello, good morning.
<laughs> Pang YouTube lang po ini, for business purpose.
Good morning. Ay, good morning ba? Hapon na, di ba?
Mahiling niya lang po kami sa YouTube.
Hi.
Puti yan, padi. Yadi ang future ta sa YouTube kita mahiling kang mga aki ta.
Oh, hello. The kids and hi, Arkin. Hi, Tommy.
Yeah. Hi, Kyle.
Hi, Zuki.
Hi, Tin.
Those are my kids.
Sa future, yun ang mahiling nindo.
Hi, Joanna. Yung love ng buhay ko.
Oh, duty si Padi, tigdayo ko.
Hello. North Face, thank you ulit.
<laughs>
And Columbia for the shorts. And eto, thank you, nag-visit yung friend ko.
Yeah, arog kami kayong ka-close ni Padi ko.
Ito.
Ini for future purpose lang, Padi. For future purpose. Kasi kita, year 2024, month of March.
Oo, sige, sige. March ba?
March. So, ngunyan, kung mahiling man nindo ini, sa future, ibig sabihin, darakula na kamo.
Huh?
Si Arkin, si Tommy, si Suki, O Kyle, hello.
Hi, Arkin! Hi, Tam.
Yan ang future.
Oy, yung inanak ko si Kyle.
Yes, yun ang future nindo.
Hello, hello,
Oh, future views nindo sa YouTube.
Yung mga dad nyo. Dad bad ba? Yung mga dad nyo.
Lasinggero kami, tropa. Since birth.
Always thinking of you. Tama ba? Always thinking of you.
Pirmi kami nagmo-monitor sa journey nyo.
Yung lifestyle nyo,
Ang lifestyle nyo, kumusta kamo?
Pasensya kasi habang nagmo-monitor kami, uminom kami.
Yes.
Parang ganun yung Oo, pag pumunta kami sa Canada, i-send namin yung kwan doon.
Kami ang CCTV. Oh. <laughs> CCTV kami ning buhay nyo sa future. O Kyle, maging maayos ka. Aram mo kung anong magiging ka sa future.
Oo, yung inana ko yun, yung baby girl.
Oh, Sabi mo naman kay Tommy, kay Suki, kay Arkin.
Hi, Tommy, yung Baby girl ko, si Kyle, baby girl ng buhay ko din kasi almost
Dapat futuristic kita, padi.
Tinitreat ko din yung anak niya na as my own din, parang ganun.
Oh, yeah.
Kasi ganun kami close nung friend ko.
Yeah, that's right. Oh, so anong magiging future ka mga kita? May dapat attorney.
Oh, may attorney, may doctor, May engineer.
May doktor. May engineer.
Kasi yung architect, yung asawa na niya, yung arkitekto.
Yes.
Architect yung asawa nito. Businesswoman, yung girlfriend ko yun, yung businesswoman.
Jana, businesswoman ka.
Hi, Jana.
Hello.
Alam mo naman, marami akong asawa, pero ikaw yung pinaka number one ko.
<laughs> Pangit, pangit talaga yan na i-post yan. <laughs> Ginlawgan mo na naman yung kalokohan, padi.
Hindi, joke lang ito ni Padi.
Let's drink to that. Pero ito yung
Expression lang, expression.
Hindi, ang sabi ko kasi, tol, kay Jans, kay Bibi, sabi ko,
Dadagdagan lang.
Hindi, hindi, hindi. Sabi ko sa kanya, I already sold my soul sa kanya.
Ah, okay, okay.
Parang ano, ganun ko ka-love yung, I don't assume as my wife or ano, kasi Mas happy pag girlfriend mo lang eh, kasi yung excitement nandun pa.
Ayaw.
Tama ba? Okay ba yung audio dyan?
Okay yan. Namamati mo man kami, di ba?
I don't know, I don't know.
Vlogger kami, di ba?
Thank you sa Tabasco sauce. Yung Tabasco sauce na nag-endure ng kuwan natin.